Bayan, marahil nagtatanong ka kung ano nga ba ang buhay ng isang O F W dito sa ibang bansa. Pero bago ang lahat ay gusto ko munang mag-subscribe ka sa aking YouTube channel at pindutin lamang ang maliit na bell para updated ka sa aking mga videos. Ginawa ko itong vlog na to dahil gusto ko lang din ibahagi sa iba kung ano nga ba talaga, kung ano nga bang buhay ang nararanasan ng isang O F W. Well, hindi naman talaga ako mahilig magsulat o gumawa ng vlog. Sa totoo lang at sa tingin ko lang, tulad ng nakararami, ito lang, ito lang din ay isang paraan ko para maibhan o mailabas ang pagka-homesick ko. Alam mo naman na internet lamang ang pangunahing libangan dito sa ibang bansa. Wala nang ibang ginawa kundi bahay trabaho, trabaho bahay lamang. Isa lamang ako sa mga libo-libong O F W na napadpad at nangangamuhan sa gitnang silangan dito sa Saudi Arabia. Ano nga ba ang buhay ng isang O F W sa ibang bansa? Sa tingin ng iba, pag sinabing O F W ay iniisip nila agad na masaya, marami kang pera, magandang tirahan, maayos na pananamit, may sasakyan, nagsasahod ng maayos, at kung ano-ano pa. Well, masarap sana pakinggan kung totoo. Lingid sa kaalaman ng lahat, ang buhay ng isang O F W ay hindi basta-basta lamang. Kinakailangan mo munang kumayod sa trabaho, mga iba nakabilad sa araw, at mga iba naman nagtitiis sa mga amo upang kumita lang ng pera. Para sa iyong kaalaman, paswertehan lamang ang pag-a-abroad dahil may mga employer na mga tao at nakakaintindi at meron din namang abusado at sarili lamang ang iniisip na tila ba hindi ko alam kung ito ba ay dahil sa kultura nila o ito na ang kanilang pagkatao. Sa buong mundo, tanging Saudi Arabia lamang sa gitnang silangan ang bukod tanging napakaraming O F W ang nagtatrabaho.
Sa hirap ng buhay sa Pilipinas, daang-daang Pilipino ang umaalis upang makipagsapalaran sa gitnang silangan. Handang gagawin ang lahat, magsakripisyo para sa pamilya. Sabay ng paglisan ay dala-dala ang lungkot, luha sa mga mata, at kaba na nadarama. Unang pagsakay sa eroplano ay tila ba kabado at pag-iyak habang hawak-hawak ang litrato ng pamilya na tila may pumipigil sa iyong pag-alis. Kinakabahan at natatakot dahil di mo alam kung anong magiging kapalaran sa bansang iyong pupuntahan. Mahirap maging O F W. Maraming bagay ang dapat mong matutunan. Kung paano makipag-usap sa kanila sa sarili nilang lengguwahe. Sabi nila, ang O F W ay maituturing na mga bagong bayani. Marunong makipagsabayan sa iba't ibang klase ng trabaho, masipag at flexible, marunong magsakripisyo, magtiis sa sitwasyon, magtipid ng pera, at kung ano-ano lang ang kinakain para lang mabuhay. Swertehan lamang ang pakikipagsapalaran sa ibang bansa. Kung makakatagpo ka ng mababait na mga amo, well, swerte ka. Pero karamihan sa mga O F W ay hindi pinalad na makatagpo ng mga mababait na mga amo. Karamihan sa aming mga O F W ay hindi pinapasahod ng maayos, hindi pinapakain ng tama, kinukulong sa loob ng bahay, at hindi binibigyan ng tamang benepisyo at maging seguridad. At higit sa lahat, inaabuso, pinagmamalupitan. Ito ang dahilan kung kaya't maraming mga O F W ang umuuwi sa Pilipinas dahil sa sobrang hirap at pasakit na kanilang nararanasan. Subalit, masakit isipin na marami na ring mga O F W na umuuwi ng may kasamang kabaong na lang ang susurpresa at bungad sa kanilang mga pamilya. Paghihinagpis at pagdadalamhati na lamang ang nararamdaman ng naiwang pamilya at isinisigaw ang katarungan nila. Mahirap makipagsapalaran dito sa ibang bansa. Sa loob ng dalawang taong paninilbihan, dalawang taon ding magtitiis. Bihirap, pagod, puyat, gutom ang dinaranas. Dalawang taon ding mawawalay sa pamilya.
Sa mga hindi nakakaalam, kalaban ng isang O F W ang labis-labis na pananabik sa mga mahal sa buhay. Iilan lamang sa mga kapwa O F W ang swerteng makahanap ng magandang trabaho at mababait na amo. Subalit napakaraming mga O F W ang hindi nabigyan ng magandang kapalaran. Doble ang kayod, trabahong kalabaw ang ginagawa. Ang makausap lang ang pamilya sa telepono at makapagpadala lamang ng konting sweldo, yan ang aming kaligayahan. Kabayan, tumingin ka sa iyong paligid. Marami na ang napapabalita sa radyo, maging sa telebisyon, na ang mga bagong mayaning mga O F W ay tila minamaltrato, inaabuso, ginagahasa at pinapatay, tumatakas sa mga amo para lang makauwi ng Pinas dahil sa mga pang-aabuso na kanilang nararanasan. Ang mabigyan ng oportunidad na makapagtrabaho sa ibang bansa ay kapalit ng madilim na kapalaran. Ang buhay ng isang O F W ay asahan mo, nakahukay na sa lupa ang isa mong paa kung iyong ihahalin tulad. Handang tiisin ang lahat alang-alang sa pamilya. Pag nagkasakit, walang ibang tutulong kundi ang sarili lang. Kapag may problema, walang mapagsasabihan at malalapitan. At kahit kay kamatayan ay handang harapin alang-alang sa inyong kinabukasan. Matapos ang dalawang taong kontrata ng paninilbihan, ay tila kapanapanabik at labis-labis tuwa at kaligayahan sa mga mukha dahil sa wakas makikita na ang pamilya. Sana darating ang araw na wala ng O F W.